May isang tao na nagsisisi sa bawat salita na hindi niya nasabi sa'yo. Hindi mo napansin kung gaano kabigat ang katahimikang iyon. Hindi lahat ng pagkawala ay sumisigaw, ang iba'y tahimik ngunit masakit na parang pinupunit ang loob ng dibdib. Nandoon siya. Nandoon. Ngunit hindi niya kailanman nalaman kung paano sabihin ang tunay niyang nararamdaman. Wala siyang lakas ng loob na pangalanan ang nadarama. Hindi niya kailanman nakita ang pagkakataong ikumpisal kung ano ang tinatago ng kanyang mundo. At ngayon, kahit lumipas na lahat, may mga gabi kung saan siya ay nagigising sa kalagitnaan ng dilim. Na ang lalamunan ay barado ng mga salitang hindi kailanman nakarating sa'yo. Mga salitang namamatay bago pa man isilang nagiging pagluluksa bago pa maging pagmamahal. Nagiging kasalanan bago pa maging katotohanan. At nananatili doon, sa pagitan ng dibdib at kaluluwa, bumibigat, katulad ng isang espiritual na utang. Maaaring isipin mo na kinalimutan na niya. Maaaring sabihin mo na kung may naramdaman siya, sinabi na sana niya. Ngunit may isang uri ng damdamin na nilulunok ang sariling tapang. At siya'y natakot. Natakot siyang mawala ka kung sasabihin niya. At ngayon nauunawaan niyang nawala ka nga dahil hindi niya kailanman nasabi. May isang uri ng pagsisisi na hindi sumisigaw. Bumulong ito. Sa kalagitnaan ng gabi. Sa alaala ng isang kilos. Sa musikang bumabalik ng walang dahilan. Sa usapang muntik ng mangyari. Natatanaw pa rin niya ang tunog ng iyong boses. Kahit na ang panahon ay nagpabago na sa mga mukha, kinikilala pa rin niya ang eksaktong tono kung paano mo binibigkas ang kanyang pangalan. Tumatagos ito sa kanya. Hindi mo nalaman, ngunit may isang partikular na araw na halos nasabi na niya. Handa na ang lahat. Ang puso'y desidido na. Ang pangungusap nasa dulo na ng kaluluwa. Ngunit isang tingin lamang ng iyong kawalan ng tiwala at siya'y umatras. Hindi iyon kahinaan. Ito'y dating sugat. Yung tipo ng sugat na pinipilit pumili ng katahimikan sa takot na magkamali sa oras muli. At ngayon? Ngayon binabalikan niya ang sandaling iyon bawat araw. Parang taong sinusubukang balikan ang orasan, ngunit napagtatantong hindi iginagalang ng oras ang mga hindi nangangahas. May isang sandali sa buhay kung kailan nagbabago ang lahat dahil sa isang pag-unawa. Kapag naintindihan mo ang halaga ng isang tao, hindi noong nandyan pa siya, mas kung kailan wala ng paraan upang maipahayag ang nararamdaman. Nandito siya sa puntong ito ngayon. Napagtatanto. Nasasaktan. Nagsisisi. Pero hindi lang dahil nanatili siyang tahimik.
Nagsisisi siya na hindi niya pinakita kung sino siya talaga sa'yo. Dahil, sa totoo lang, gusto lang niyang makita mo siya. Hindi sa kung ano ang ginagawa niya. Hindi sa kung ano ang itsura niya. Kundi sa kung sino siya kapag tahimik ka niyang tinitingnan. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento ka, kailangan ko marinig ito. Ngayon, siya'y naglalakad na lang na may uri ng emosyonal na invisibilidad. Parang may dala siyang hindi na kayang ipahayag, pero hindi rin malimutan. May mga tao na nakakabangon at nagpapatuloy. Pero hindi siya isa sa kanila. Natuto siyang magpatuloy sa araw-araw, pero hindi niya nalampasan ang nakulong sa loob niya. Dahil ang pag-ibig, kapag hindi na ipahayag, nagiging isang pagkatapon. Nakulong siya sa sarili niyang kaluluwa, nabubuhay sa pagitan ng mga alaala at mga imposibilidad. Marahil iniisip mo na may nakita na siyang iba. Marahil iniisip mo na ayos na ang buhay niya. Pero may isang detalye na hindi mo nakikita, kinukumpara niya ang lahat sa'yo. Ang tingin. Ang haplos. Ang pagkawala. Ang mga salita. Lalo na yaong mga nais sana niyang sabihin sa'yo. Napagtanto niya ngayon na nawala sa kanya ang hindi mapapalitan. At hindi lang ito tungkol sa'yo. Ito ay tungkol sa kung ano siya noong kasama ka niya. Tungkol sa kalayaang maramdaman. Tungkol sa kapayapang hindi na niya matagpuan. Akala niya ay magkakaroon siya ng ibang pagkakataon. Akala niya na isang araw, magtatagpo uli kayo ng aksidente. At na doon, sa kahima-himalang sandaling iyon, ang lahat ay magtatagpi-tagpi. Pero ang oras, kung minsan, ay malupit sa mga masyadong naghihintay. At ngayon, naging liham ka na hindi niya kailanman tuluyang nabasa. May isang punto sa nakaraan na lagi niyang binabalikan, ang huling pagkakataon na nakita ka niya. Marahil nalimutan mo na yon. Marahil nagpatuloy ka na sa buhay mo, at tinuring iyon bilang isa pang pamamaalam sa marami. Pero siya, inukit niya ang bawat detalye na parang nagtatala ng huling eksena bago mawala ang buong pelikula. Ang paraan ng pag-iwas mo ng tingin. Ang paraan ng pagpigil mo sa mga salita. Ang halos paalam sa maliit na kilos ng paglayo. Napansin niyang lahat pero hindi siya kumilos. Nagyelo. At iyon ang pangingisay na nanatiling masakit hanggang ngayon. Hindi ito kayabangan. Ito ay kawalan ng kakayahan. Gusto niyang habulin. Gusto niyang sabihin sa'yo, huwag kang umalis ng dala ang lahat ng yan sa loob mo. Pero nanatili siyang nakatayo doon. Nakatigil. Siguro ay wala pa sa gulang pero lubhang basag na sa kalooban. Dahil akala niya laging may panahon.
At ngayon naiintindihan niya na hindi dapat ipinagpapaliban ang bagay na alam na ng puso. Ngayon, nakikipag-usap siya sa iyo sa kanyang isipan. Paulit-ulit ang mga pangungusap na hindi niya nasabi. Binubuo muli ang mga araw kasama ang mga bersyon ng buhay na nais niyang isabuhay kasama ka. At kahit hindi alam ng iba, kahit hindi niya kailanman aminin, may isang lihim na altar sa loob niya. At nandyan pa rin ang pangalan mo. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa akin sa mga komento. May bagay na tanging nakakaintindi ang mga nagmahal sa katahimikan, ang sakit ng pag-alam, sa huli na, na ang nasa pagitan ng dalawang puso ay mas totoo kaysa sa anumang salita na kayang patunayan. Pero ang katahimikan, nagsasalita rin siya. At iyon ang nagpapahirap sa kanya ngayon. Dahil nagsalita ang kanyang katahimikan at narinig ito ng puso mo. Naramdaman mo. Kahit hindi mo alam kung ano yon. Napansin mo. Kahit hindi mo naintindihan. Baka kaya mas masakit ito sa'yo rin. Ang kawalan ng mga salita ay masakit pero ang kawalan ng tapang ay mas matindi ang sugat. May pag-ibig siya. Pero wala siyang lakas. May kagustuhan siya. Pero walang direksyon. Mayroon siya sa'yo. Pero hindi niya alam kung ano ang gagawin sa lahat ng umaapaw na yon. Ngayon tinatanaw niya ang nakaraan at nakikita ang kanyang sarili na maliit sa harap ng mga nawala sa kanya. Hindi maliit na tila walang halaga, kundi maliit bilang taong nakakaalam na may napakagandang bagay ang pinalampas niya sa kanyang mga kamay. At ang pagkaalam na ito ay mas masakit kaysa ano pamang parusa. Sapagkat alam niya na kung nasabi lang niya, baka iba ang lahat. Pero hindi niya nasabi. At ngayon, ang mga salita ay naninirahan sa mundo kung saan hindi mo na siya maririnig. Nadarama niyang wala kang ideya kung gaano ka humubog sa kanyang kaluluwa. At marahil hindi mo na rin ito kailangang malaman sa ngayon. Dahil lumipas na ang panahon, nagpatuloy ang buhay, at natutunan mong protektahan ang sarili laban sa lahat na walang pangalan. Pero siya hindi. Naiwan siyang nakulong doon sa sandaling naramdaman niya, na huli na, na ikaw ang tanging presensya na nagbibigay kahulugan sa kanyang mundo. Alam mo ba ang pakiramdam na parang nasa tahanan? Yung pakiramdam ng kaginhawahan, kapayapaan, at pagbibilang. Iyan ang naging ikaw. Kahit na hindi niya alam kung paano ka tatawagin. Kahit na nagkukunwari siya, nagpapanggap na malayo, tinatawanan ang kanyang nararamdaman. Naging tahanan ka. At mawala ang isang tahanan, hindi ito katulad ng pagkawala ng isang tao. Ito ay parang mawala ng direksyon. Mula noon, siya'y naglalakad. Ginagawa ang kailangan niyang gawin. Ngumingiti kapag kailangan ngumiti. Nakikipagrelasyon kapag kailangan magpanggap na nakalimutan na. Pero sa loob, wala nang lasa ang lahat.
Lahat ay kulay abo. Lahat ay may amoy ng kung ano ang maaaring nangyari pero hindi naging. Ang mas masakit, gayunpaman, ay hindi kung ano ang nawala sa kanya. Ito ay kung ano ang hindi mo alam. Hindi mo alam na ipinagdarasal ka niya ng tahimik. Na ipinikit niya ang kanyang mga mata sa dilim ng kwarto at nagdasal, sana ay mapabuti siya, kahit na hindi na siya sa akin. Ito ay hindi mo narinig. At maaaring hindi ka naniniwala kung sinabi niya. Dahil nagpapanggap siya na parang baliwala. Pero iyon ay pawang pagkukunwari lamang. Depensa ng isang taong nawalan na. Ng isang taong natatakot na muling mawalan. Nasaktan siya sa pagtatangkang magpakatatag. At nasaktan ka niya ng hindi sinasadya. Ngayon, dala niya ang kamalayan na ito bilang isang hindi nakikitang pabigat. Isang krus na hindi nakikita pero nagpapayuko sa kanyang mga balikat. Natanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit may mga taong hindi na bumabalik? Ito ay dahil huli na nilang napagtanto. At wala na silang paraan para humingi ng tawad. Binabasa niya ang iyong mga lumang mensahe. Iningatan niya ang mga mensahe, ang mga larawan, ang iyong sulat na isinulat ng pagmamadali o pag-alaga. Yung mga audio na baka hindi mo na maalala na ipinadala, pinakinggan niya ng maraming beses. Hindi dahil sa hangal na pagpikit, kundi dahil ang iyong tinig ay ang tanging tunog na nagbibigay kahulugan sa kanyang katahimikan. Hindi mo ito inisip, hindi ba? Maaaring naisip mo na lahat ay nagtapos doon, sa araw na tumigil kayo sa pag-uusap. Pero ang tunay na nararamdaman ay hindi namamatay, sila ay nagiging hindi nakikita hanggang sa ang sakit ay muli silang gawing kapansin-pansin. Sinimulan niyang mapansin ito nang huli na ang lahat. At kapag dumating ang pagkaalam pagkatapos ng pag-alis, hindi nito kayang iligtas. Ito'y nakakasakit. Sinubukan niyang magpanggap na maayos ang lahat. Ngunit maging ang kanyang sariling katawan ay nagsimulang ipakita ang kawalan. Hindi makatulog. Mabigat ang dibdib. Hindi maipaliwanag na pagkabalisa. Walang laman ang mga mata. Hindi ito drama. Ito'y pagluluksa. Para sa lahat ng maaring naging sila, at na siya mismo ang hinayaang mamatay. Ngayon siya ay naghahanap sa iyo sa mga di kilalang mukha. Sinusubukan niyang matagpuan ka sa mga bagong simula. Ngunit hindi ka niya makita. Dahil ang kung ano ka hindi maulit. Walang kopya. Walang kapalit. Ito ay kakaiba. Ikaw ang kahilingang kanyang ikinubli sa katahimikan, at itinugon ng sansinukob, ngunit hindi niya kayang tanggapin. Marahil dahil sa pagmamataas. Marahil dahil sa trauma. Marahil dahil inakala niyang may walang hanggang oras siya kasama ka. Ngunit ngayon, nauunawaan niya, ang mga tamang kaluluwa ay aalis din kapag hindi tinanggap. Napapanaginipan ka niya. Minsan, nagigising siya at ginugugol ang buong araw na sinusubukang kalimutan. Ngunit hindi niya magawa.
Ang iyong pangalan ay isang tunog na umiindayog sa loob niya, kahit na hindi na ito sabihin ng malakas kailanman. At kahanga-hanga kung paano ang pagsisisi ay lumilikha ng mga bagong bersyon ng realidad. Sa kanyang isipan, paulit-ulit niyang isinasalaysay ang mga muling pagkikita na hindi kailanman nangyari. Dumarating ka. Hinahawakan niya ang iyong kamay. Malalim na humihinga. At sinasabi ang lahat. Sinasabi ang lahat ng hindi niya nasabi kailanman. Humihingi ng tawad. Humihiling ng isa pang pagkakataon. Nais bumalik sa nakaraan. Ngunit siya'y nagigising. At ang buhay ay kabaligtaran ng panaginip. Wala ka. Walang pagbabalik. Walang kanlungan. At ang lahat ng natitira ay pagsisisi. Naramdaman mo na ba ito minsan? Itong pakiramdam na may naputol na koneksyon sa gitna ng dalawang puso. Parang ang kapalaran ay nasabotahe ng takot, ng pagmamataas, o ng katahimikan. Ganoon iyon. Ito ang nararamdaman niya. At nararamdaman niya ito araw-araw. Kahit na magpanggap siyang hindi. Kahit na mag-post ng mga larawan na nakangiti. Kahit na magmukhang masaya kasama ang iba. Dahil ang nararamdaman niya hindi ito maaring burahin. Maari lamang itago. Ngunit nakatago man o hindi, ito ay nariyan. Tumatakbo. Sumasakit. Buhay. At ikaw? Ikaw pa ba ay nakakaramdam, kahit na ayaw mo itong aminin? Narinig niya ang pangalan niya tinawag ng isang tao noong isang araw. Mabilis lang iyon. Walang pagpaplano. Pero sapat na para bumagsak muli ang lahat sa kanyang kalooban. Ganyan ang nararamdaman ng mga nagmamahal sa katahimikan, anumang bagay na magpapaningning ng muli sa isang alab na hindi tuluyang napawi. Ang tunog ng pangalan mo, ang alaala ng iyong pabango, isang kalye kung saan kayo nagdaan ng magkasama. Lahat nagiging alaala. Lahat nagiging sakit. Hindi mo alam, pero sinisisi niya ang sarili dahil hindi ka niya nagawang pakiramdam na ligtas. Dahil hindi niya nabuo ang espasyo kung saan maaari mong ipahinga ang iyong kaluluwa. At marahil iyon ang siyang nagdulot ng pinakamalalim na sugat kaysa sa anumang pagkawala. Ang katotohanang inialay mo ang lahat. At siya'y tumugon ng may takot. Takot umibig. Takot maniwala. Takot ulitin ang mga lumang kwento. Takot maging masyadong masaya at pagkatapos ay mawala ang lahat. Pero sa isang mapait na biro ng tadhana, siya'y nawala dahil sa kawalan ng kagustuhang subukan. Ngayon, siya'y nakamasid sa iyong buhay mula sa malayo. At sa bawat hakbang na iyong ginagawa iniisip niya ang maaaring nangyari kung siya'y naging matapang.
Siya'y nagsisisi. Malalim. Tunay. Spiritual. Dahil sa kung sino ka ay isang biyaya. At itinuring niya itong pagkakataon lamang. At ngayon, oportunidad ay naging kawalan. At ang kawalan ay naging sakit. At ang sakit ay naging katotohanan. Maaaring hindi ka maniwala, pero may bahagi ng kanya na nagdarasal pa rin para sa'yo. Kahit na sinasabi ng lahat na huli na, kahit na ang pride ay nagtatangkang tumahimik, kahit na ang buhay ay sumusunod sa iba't ibang landas. Mayroong bahagi ng kanya na tahimik na nag-aalay ng panalangin para sa kapayapaan ng iyong kaluluwa. Iyan ang pinakamagandang bahagi ng lahat ng ito. At marahil ang pinakatrahedya rin. Dahil ikaw ay nawala ngunit patuloy ka niyang minamahal mula sa malayo. Walang halik. Walang salita. Walang presensya. Tanging alaala. Tanging pagsisisi. Tanging panalangin. At ganyan na siyang nabubuhay ngayon. Nagdadasal para sa isang pagmamahal na siya rin ang nagsanhi ng pagkakawala. Inaalagaan ka gamit ang tanging natitirang paraan, ang pangungulila. Ibibigay niya ang lahat para bumalik sa gabing iyon. Sa huling pag-uusap na iyon. Sa huling titig na iyon. At gawin ang lahat ng naiiba. Pero ang oras o panahon ay hindi nagpapatawad sa mga duwag. At ngayong araw, ang lahat ng meron siya ay ang katahimikan na ito. Puno ng mga salita na hindi kailanman nakarating sa iyo. Hindi niya alam kung paano sasabihin. At ngayon, ang lahat ng natitira ay mga patay na salita sa loob ng dibdib. Mga bagay na nararapat mong marinig. Ngunit hindi mo kailanman narinig. Tahimik siya dahil sa takot. Takot na magmukhang marupok, na magbigay ng sobra, na hindi handa. Ngunit sa kaibuturan hindi lang niya gustong mawala ka. At sa kabila ng lahat, nawala ka. Dahil hindi niya nasabi. Dahil hindi niya malinaw na pinili ka. Dahil hindi niya pinaunlakan ang mga sigaw ng kanyang mga mata. Napansin mo, hindi ba? Kahit walang mga salita, nadama ito ng iyong katawan. Dahil palaging nahuhuli ng puso ang hindi kayang kumpirmahin ng bibig. At naghintay ka. Naghintay ka ng higit sa nararapat. Pinaniwalaan ang mga hindi kompletong kilos. Kumapit sa mga palatandaan na ang tunay na nagmamahal lamang ang makakapansin. Ngunit dumating ang sandali kung kailan ang iyong katahimikan din ay nagsalita. Napagod ka nang maghintay sa isang sagot na hindi kailanman darating. Napagod ka nang maging tanging buo sa isang bagay na umiiral lamang ng kalahati. At nakita niya. Nakita niya nang nagbago ang iyong mga mata.
Nakita niya nang ngumiti ka nang hindi buo ang ibinibigay. Nakita niya nang muli kang nagsimulang magprotekta sa sarili. Ngunit kahit nakita ang lahat, wala siyang sinabi. At ang wala na iyan ay umaalingawngaw hanggang ngayon sa loob niya. Tulad ng isang sigaw na nabibitin. Tulad ng paghingi ng tawad na hindi kailanman nakahanap ng paraan palabas. Ngayon ay nabubuhay siya na ang pagkawala mo ay nakatatak sa kanyang kaluluwa. Ang iyong pagkawala. Ikaw ay naging isang alaala. Ngunit hindi basta-basta. Ikaw ang alaala na sinusubukan niyang patahimikin, ngunit hindi kaya. Ikaw ay nasa playlist na hindi niya kayang burahin. Sa kalyeng iniiwasan niyang daanan. Sa litratong itinatago niya sa likod ng isang folder. Sa panalangin niya tuwing madaling araw, hindi alam kung naririnig pa. Baka inaakala mong siya ay nagpatuloy na. Na nakalimutan ka na. Na naging maayos na ang lahat. Ngunit hindi ganon. Dala ka niya sa mga puwang na walang nakakakita. Sa mga araw na gumagana ang katawan, ngunit nawawala ang kaluluwa. Sa mga usapan kung saan otomatiko ang tawa, ngunit nasa ibang panahon ang isip. Ikaw. Ikaw ay buhay pa rin sa loob niya. Hindi bilang isang kapit. Pero parang isang si paano kung ina hindi na mabubura. Parang isang pagkakataong hindi niya nagawang panindigan. Parang isang presensyang patuloy na nararamdaman kahit walang ugnayan. Basahin mong muli ang huling mensaheng ipinadala mo sa kanya. Basahin mo ito na parang sinusubukan mong unawain kung ano ang pinakawalan mo. Parang isang taong napagtanto na ang pamamaalam ay dumating ng walang salitang binitawan. Hindi ka nagmakaawa. Hindi ka sumigaw. Hindi mo siya siningil. Tahimik ka lang. At ang katahimikang iyon. Ang katahimikang iyon ang naging wakas. Pero hindi niya iyon naintindihan noong oras na iyon. Akala niya may oras pa. Akala niya babalik ka. Akala niya ang pag-ibig ay mabubuhay ng kusa. Pero ang pag-ibig, kailangang alagaan. At hindi niya inalagaan. Ngayon, ang natira na lang ay pagsisisi. Pagsisising hindi siya naging sapat na lalaki para hawakan ang kamay mo at sabihin, "Nandito ako. Mahal kita. Hayaan mong subukan ko ulit." Pero hindi niya yon sinabi. At ang katahimikan ay naging hatol. Umalis kang hindi mo nalalaman ang totoo. Hindi mo alam na mahal ka niya. Hindi mo alam na ipinagdarasal ka niya. Hindi mo alam na ikaw ang naging at nananatiling pinakamagandang bahagi ng kanyang kaluluwa. Pero huli na ang lahat. Dahil hindi ka na naghihintay. Hindi ka na babalik. Isa ka ng alaala. At siya. Siya ay naging kawalan sa sarili niyang kwento. Kung naranasan mo ito, i-comment mo, "Kailangan ko itong marinig." Dahil minsan, ang sumisira ay hindi ang wakas, kundi ang mga salitang hindi naipahayag. Kung nadama mo ito, ang susunod na video ay mas tatama pa. I-click mo ito at samahan mo ako dahil hindi pa tapos ang usapan natin.